Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel, ANDYS Vlog. Ito, talagang matindi. Painit ng painit, mga kaibigan. Itong ating tatalakayin na magandang artista, sexy, na si Nadine Lustre. Tinuturing na kaibigan ng kapihan at siyempre itong naganap na lihim na kasalan. Laman ng video na yan ang ating tatalakayin at kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo. Please subscribe, sabay-sabay po nating i-like ang video na ito kung nagustuhan nyo po. Ako'y muling nagpapaalala, mga kaibigan, kung pwede lang ho, patapusin po nating panoorin ang kabuuan ng vlog na ito at nang sa ganon, lubos po nating maunawaan. Heto na! Samahan niyo po ako, mga kaibigan.
Tinuturing ka ng kaibigan ng kapihan dahil nakarating ka ngayong araw na ito.
Sakit po isipin na parang hinusgahan na po ako ng lahat. Kasi yung pagka-presidente ko ng Socorro Bayanihan Services Incorporated ay hindi ko po kagustuhan. Yung kung hindi lang yung aming presidente na si Rosalina Taro, hindi ako natanggap ito. Kaya nga pakinggan niyo po ako kasi hindi ko po magagawa yan. Bata pa po ako. Hindi nga po ako nakapagtapos ng pag-aaral.
At kinukumpirma mo ba yung kwento ni Elias Jane tungkol sa paano ginaganap yung kasalan dyan sa kapihan?
Opo, ma'am. Kasi kami yung seguridad noon. Kaya saksi ako.
At ilang taon po yung mga babaeng ipinapakasal?
12 pataas, ma'am.
Yung mga lalaki naman pong ipinakakasal?
May 18 pataas, ma'am.
Mark, ano naman po yung konseptong sinabi ni Elias Jane na adios?
Kanang ang ipa-interpret.
Okay lang po magsariling lengguwahe and then papatulong po kami kay Attorney Ruth mag-translate.
Kanang mag-adjust, ma'am, kanang dili sila magkasinabot sa ilang asawa o bana. Kanang waya mo musugot na kamo mag-sex na na. Adjust na sila, ma'am.
Yung adios ay yung hindi magkakaintindihan yung husband at wife. At
Yung hindi nagsisex, ma'am.
oh, hindi nagsisex, Your Honor.
At anong ginagawa dun sa mga batang ayaw makipagtalik, ayaw makipag-sex, o ayaw magpakasal?
Pinipilit po talaga, ma'am, na sila ay ikasal. Ganun, ma'am. Tapos kanang
Relax ka lang, relax lang.
Kailan?
Relax.
ang bisag dili mo sugot ang minor de edad, ma'am, piliton gud sila na minjoon kay suko naman lagi na sa Dios.
So kahit na hindi mo pumapayag yung minor, pilit na kinakasal kasi sugo ng Diyos.
So kahit umaayaw yung bata magpakasal, pinipilit siyang magpakasal.
Yes, ma'am. Kasi may na naman gani ko nasaksihan, ma'am, na ang usa ka babae midagan.
Meron akong nasaksihan na yung isang babae ay tumakbo.
Tapos gigukod namo sa among usa ka kauban na Agila Squad. Nya gigudod gid siya, ma'am.
So we ran after her and we dragged her, Your Honor.
Yes, Mr. Chair. Pagkatapos, dinrag, anong nangyari?
Kinasal talaga siya, sir. Ikasal siya, ikasal.
Sumagot ka, Senyor Agila. Kinasal mo yung anak ni Janet Ahok?
Uya, sir, uya, di na tinuod. Kanang mga bata, nanghambog na, sir. Na ako'y witness nga kanang
Ayaw tudlo-tudlo, inaog imong kamot, inaog kamot. Kami rin pwede magtudlo-tudlo diri. Inaog imong kamot. Sige, padayon, padayon.
Kanang mga kuan, nga ng mga bata, nanghambog na, sir.
Ato. Ito mga bata na ito, nagyayabang lang.
Nanghambog na ng mga bata. Kay ang pakanan na si Dilito.
Ha?
Sa iyong pagkakaalam, nangaabuso ba ng menor de edad si Jey Rence Quilario?
Opo, ma'am.
Siya ba ay kasal o may kinakasama?
Hindi siya kasal pero may kinakasama paggabi.
May kinakasama paggabi.
O may pinapapunta.
Okay. So, pero bukod sa yung kinakasama niya paggabi, nangaabuso din siya ng mga menor de edad.
Ano, pinapakulong sa kwarto kapag hindi pumapayag sa kanyang pinapatalik na mag-asawa.
Kinukulong sa kwarto dahil
Hindi pumayag makikisik sa asawa niya.
Okay, alright. Yan po mga kaibigan at maliwanag.
Maliwanag pa sa sabaw na mainit itong ika nga po'y mga salaysay na naganap po diyan hearing. Diyan sa Senado. Nako po, matindi. Marami ang ating bibigyan ng pagtatalakay dito mga kaibigan sapagkat datapwat dito sa intro pa lang, ha? Diyan no, sa nabanggit tungkol naman dito kay Nadine Lustre. Maliwanag po na ang sinabi nito nga nagsasalita diyan no sa kapihan ay itinuturing na na kaibigan itong si Nadine Lustre. Ha? Bibigyan po natin ng paglilinaw yan at siyempre itong mga sinabi ng testigo laban ho dito sa leader ng kulto. Ha? At kahit ganun pa man, mapapansin po natin mga kaibigan, kahit pitpitin pa ang dalawang itlog nitong leader ng kulto na ito ay maliwanag pa din na ika nga po'y ayaw nila magsabi ng pawang katotohanan. Okay, matindi to mga kaibigan. Dire-diretso na po tayo. Usapang artista, usapang kulto. Nako po, matindi ito. Luzon, Visayas sa Mindanao. Mga mahal kong OFW, saan man sulok ng mundo kayo naroon, halina kayo, samahan niyo po ako mga kaibigan dito sa ating mainit na talakayan. Palakpakan muna. <laughs> Oy, mga kaibigan, kaunting paalala. Ngayon po ay araw ng linggo. Walang opisina, ha? Walang opisina. Ang lahat po na nagtatrabaho sa kanyang mga opisina at mayroon ho tayong naaamoy. Nag-aamoy lechon. Ha? <laughs> Talaga nga sa araw ng Lunes, kabang-abang ho, abangan nyo ang pag-aristo. Matinding pag-aristo dito sa Tago ng Tago, diyan sa bansang Timor-Leste na itong si Arnie Teves. Kaabang-abang po mga kaibigan, bibigyan ko po kayo diyan ng napakainit na ika nga po'y latest update. Abangan po sa Lunes, ha? At ito nga ho, dire-diretso na tayo. At marami ang nagtatanong at ito ay kalat na kalat na sa social media. Usapang artista na si Nadine Lustre. Wala po tayong sinisiraan mga kaibigan, paalaala lang ha. At wala po tayong sinisiraan dito na sino man. Bagkus tayo po, ika nga'y nagbabase ng ating pagtatalakay diyan ho sa ika nga po Rolling ng video. Ano ang rolling ng video, mga kaibigan? Nandyan ho si artista na maganda na siya, si Nadine Lustre. Ito muna ang unahin natin. Talagang napakainit, lalo na po ang mga fans. Itong mga taga-suporta ng ating ika nga po sexy, maganda na si Nadine Lustre. At ito nga po'y kumpirmado na nagpunta diyan sa kapihan, mga kaibigan. Hindi po natin alam ang purpose behind the scene kung bakit siya ho nagpunta diyan sa kapihan, mga kaibigan. But ang maliwanag lang po diyan ay mainit ang pagtanggap sa kanya. At sabi nga po nito nagsasalita na membro ng kulto ay ang tawag dito, tinuturing na nakaibigan itong si Nadine Lustre. Sino ang nagtuturing na kaibigan? Siyempre, ang mga membro ng kulto. Aba, ito pala ay may mga kaibigan na madami. Si Nadine Lustre na mga membro ng kulto sa pangunguna po nitong ika nga po'y. Makikita nyo po diyan sa screen, nakasama niya na kung tawagin ay si Agila, Hari ng Agila o Senyor Agila, batang kumpirmado dito, Agila na walang pakpak, mga kaibigan. Kaunting palaala, mga kaibigan, dito ay kayo po ba, mga mahal kong netizen, kung may isang organisasyon po ba na sa alam nyo ay maganda ang ginagawa, halimbawa kayo ay naimbitahan sa isang organisasyon, hindi na natin nasasabihin dito sa ika nga po'y kulto na ito. Isang halimbawa lang po ito, na naimbitahan kayo sa isang organisasyon upang pumunta sa isang bundok. Kayo po ba ay pupunta kung ang nalalaman nyo sa isang organisasyon na yon ay maganda ang layunin, mga kaibigan? Siyempre, ang alam ko, pupunta kayo dahil maganda po ang layunin, mga kaibigan. Oh, bakit ko po nabanggit yon? Dahil related po dito sa ating tinatalakay. Ngayon, meron tayong plan B. Kayo po ba, mga kaibigan, kung isang halimbawa ay naimbitahan sa isang organisasyon na nababalitaan mo na ang layunin o ang nagpapalakad nito ay ka nga po'y puro kalokohan, namumulistya ng mga bata at mayroon pa nga di umano ng panggagahasa na nagaganap sa isang organisasyon.
Kayo po ba ay pupunta roon para suportahan, mga kaibigan? Sa akin ho ay hindi. Alam ko po sa inyo, hindi ko alam kung anong kasagutan nyo. But yung iba, ang alam kong isasagot ay hindi kayo pupunta. Bakit kayo pupunta ron? Ay alam mong hindi magandang layunin ang isang organisasyon, mga kaibigan. Bakit po natin natalakay ito? At bakit natin pinapaliwanag ang maganda ang layunin at hindi maganda ang layunin? Katulad po nitong si Nadine Lustre, mga kaibigan. Suriin po natin, bakit siya nagpunta ho diyan po sa bundok? Hindi po natin masisisiyan kung bakit nagpunta, mga kaibigan. Karapatan niya ho na magpunta diyan sa bundok na ika nga po'y para suportahan itong leader ng kulto, mga kaibigan. Ano ang layunin niya? Bakit pumunta doon? Siyempre ay suportahan itong ika nga po'y organisasyon na ito. At mayroon pa dyan, alam natin na behind the scene na maganda po ang layunin. Bakit siya napapunta doon? Sapagkat ang buong pagkakaalam niya ho, mga kaibigan, ay walang anuman panggagahasa, pangmumulistya, pang-aapi, at ika nga po'y pangabuso sa mga membro na nagaganap na ay ika nga po'y promotor, na ika nga po'y pangabuso ay itong leader ng kulto. Kung alam ho ni Nadine Lustre yan na ganyan ang mga nangyayari, alam po natin na hindi hindi po yan pupunta doon. Hindi hindi po yan aakyat ng bundok para suportahan itong si Senyor Agila, mga kaibigan. Bakit po natin nasabihan yon? Sapagkat pumapasok po dito na biktima. Biktima itong si Nadine Lustre na ika nga po'y maling paniniwala. Ba't hindi po natin masisisi? Dahil hindi pa noon nabibisto itong kalukuhan na hinayupak na ito na leader ng kulto na ito. That's why tuwan-tuwa ho at buong suporta ho na nagpunta doon si Nadine Lustre. Kaya't diyan po pumapasok ang tinatawag po na biktima. Biktima na maling paniniwala itong si Nadine Lustre. Kaya ganon na lamang ho ang pagsuporta niya dito sa leader ng kulto na si Haring Agila o si <laughs> tinatawag dito, basta si Agila. I'm sorry, nakalimutan ko na tuloy. Napapagaya tuloy ako kay Senador Bato na Haring Agila. Yun mga kaibigan. Alam nyo, sa panahon ngayon, sa palagay nyo po ba itong si Nadine Lustre, kapag inimbita ni Haring Agila, nitong si Agila, leader ng kulto, ay pupunta pa ba at aakyat diyan sa bundok na yan, na tinatawag na tirahan ng mga kulto? Sa palagay niyo po ba ay pupunta pa diyan yan na alam niya na na ang kalakaran diyan ay pangabuso, may nangyayaring panggagahasa, may nangyayaring pang-aapi, lahat ng pang-abuso nandiyan po, mga kaibigan. Sa palagay niyo po ba pupunta doon si Nadine ngayon? Siyempre po hindi, mga kaibigan, dahil alam niya na na ika nga po ang layunin nito, leader ng kulto na ito at organisasyon na ito ay hindi maganda. That's why mga kaibigan, in fairness naman po, sa lahat po na ika nga po ay nagbibigay ng public opinion diyan, na ika nga po ay marami ang bumabatikos dito kay Nadine Lustre. Hindi po natin masisisi, mga kaibigan. But ang gusto ko pong ipunto dito, may dahilan, maliwanag na dahilan, malinis ang pangalan dito ni Nadine Lustre. That's why nangyari po yon. Dahil hindi niya alam noon na ika nga po'y kalukuhan, pangabuso ang ginagawa nitong leader ng kulto. That's why ngayon po ay nagising na itong si Nadine Lustre na ika nga po'y huli na niyang nalaman na ganito ang ginagawa nitong leader ng kulto na ito, mga kaibigan. Okay! Sana po maliwanag ang ating ika nga po'y kaunting public opinion dito sapagkat gusto ko pong maging fair dito, mga kaibigan. Subalit kung ano man ang mga hidden agenda between ito pong ika nga'y leader ng kulto ay hindi po natin alam, mga kaibigan. Ba't hindi natin alam balang araw ay magsalita itong si Janine. Si Nadine Lustre. I'm very sorry kung nasabi ko Janine, Nadine Lustre. Hindi po natin alam balang araw kung magsalita ito at linawin kung ano itong mga issue na ito, ay sila lang po ang nakakaalam niyan, mga kaibigan. But ang gusto ko po, ipahiwatig, maliwanag po, noon kaya nagawa niya yon. No umakyat sa bundok, itong artista na maganda, si Nadine Lustre, na imbitahan dahil alam niya maganda ang layunin. Noon niya alam yun na maganda ang layunin. But ngayon po, nabisto na na hindi maganda ang layunin, mga kaibigan. That's why, diyan po pumapasok si Nadine Lustre ay nabiktima ng maling paniniwala. Okay!
Maliwanag po mga kaibigan at ito pa ang matindi. Diyan o sa ika nga po'y tinatawag na mga buhay na testigo, mga lalaki pa ito ay dating membro. Dating membro na ika nga po'y ng mga <laughs> tinatawag na soldiers of God na tinatagho at nagkakaroon nga po ng training diyan sa ika nga po'y field ng Socorro. Ay subalit tinatanggi po nila. At diyan po ipinahiwatig, isinalaysay kung ano ang layunin na ika nga po'y pagkakasal. Kita mo, pati pagkakasal, mga kaibigan, ay nangyayari minor de edad at may nangyayari pa na panggagahasa, kinukulong, mga kaibigan, mismo doon ho sa bahay nitong leader ng kulto na ito. Kung alam ho ni Nadine Lustre ang kanyang pangyayari, mga kaibigan, I'm sure hindi hindi po yan aakyat, mga kaibigan, diyan po sa bundok na yan para suportahan ang itong tinatawag na leader ng kulto na ito. Dahil lalong-lalo na po kapag ikaw ay isang artista, isang sikat, kapag sumuporta ka ho sa ika nga po isang organisasyon na hindi maganda ang layunin, na nang-aabuso, nanggagahasa ng mga minor de edad, at nagpapakasal ng minor de edad, basta lahat nandyan na ang kalukuhan. Kapag ikaw ay isang artista ho, ay sumuporta sa mga ganyang organisasyon, isang tao, masisira po ang iyong pangalan, masisira ang iyong dignidad. That's why nagawa po yan ni Nadine Lustre dahil nabiktima siya ho ng maling paniniwala, mga kaibigan. Okay, alright. Sana po mga kaibigan nakuha nyo ang gusto kong ipunto dito. At alam nyo ho, ay nagbabase tayo diyan sa rolling ng video. At maliwanag po ang ating tinalakay. Kung hindi man nyo ho naintindihan, ay pwede nyo pong i-rolling ang video na yan. At sa lahat po ng naniniwala dito sa ating pagtatalakay, ay maraming maraming salamat ho. At kung hindi man ho kayong naniniwala dito sa ating maliit na pagtatalakay, karapatan nyo po yan. Salamat din po at wala pong anuman mga kaibigan. At ito nga po, diyan po sa comment section, karapatan nyo din po magbigay ng public opinion. Ano man ang bibitawan nyo public opinion, laban ho dito sa ating pagtatalakay, buong puso po nating irerespeto iyan. Nako po, eto, maraming salamat. Ang shoutout po natin ay siguro ay mamaya na lang mga kaibigan. Kinulang na naman tayo sa oras. Maraming maraming salamat sa lahat po ng mga bago kong subscribers. Maraming salamat po sa inyo. Sa lahat po na masugid na matagal ko na subscribers, maraming maraming salamat. Importante po, isang like sa video na ito, bawat upload ko po. Malaki po yang ika nga po'y Kailangan dito sa aking maliit pa na YouTube channel. Kaya huwag po natin kalimutan, always like bawat upload ko po dito sa aking ina-upload sa maliit ko pa na YouTube channel. Pagpalain po tayo lahat. Maraming salamat. Palakpakan.